Ayan. Hello everyone, panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo mga kasoy. Kakain tayo ng, ito yung tinatawag nilang chami dito. Melon to mga kasoy, binabalatan to na melon. Pag nabalatan na siya, ganito na. Binalatan ko na mas yan, ganyan. Pag ano, hinog kanto siya. Siwain naman natin mga kasoy, ang itsura niya. Yan, slice lang natin. Titikman natin ito mga kasoy. Ayan. Mm. Kaloob na. Nakakain lahat ito mga kasoy pag nabalatan na. Mm. Ang tamis. Mm. Ang laki ah. Mm. Chami yan, hinog na yan, hinog na yan. Dilaw na dilaw. Yan na. Yan ang itsura niya. Naliliit lang yung buto. Nakakain yung buto niya mga kasi para siyang pipino. Kaya lang pipino pahaba, ito naman pabilog na maliit. Mm. Sarap. Tikman pa natin. Mm. Tsarang, yan ang ganyan itsura niya. Oh. Taban natin yan. Yan. Yan itsura niya. Habang break time. Sabado ngayon mga kasi mamaya pang pasok natin. Mga five P M Mm. Mm. Matamis niya mga kasoy. Kain lahat. Mm. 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 Bilog na bilog. Ching, ching, ching. <laughs> Mm, sarap niyan. Mm. Mm. Sarap talaga. Mm. Kaya namin sa packaging area. Ubusin natin mga kasoy. Mm. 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 Sarap. Mahaba na ang buko natin mga kasoy. Mahaba na naman. Mm-hmm. Sarap, sarap. Hindi na kaya ubusin ito isa pa mga kasoy. Busog na tayo. Oh, chami chami. Tama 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 chami. Sa Korea chami. Sa atin melon. Ano, honeybee melon to tawag naman kasi. Mm. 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 Sarap. Mm. Mapapawaw ka talaga sa sarap.
Mm. Mm. Hanggang dito na mga kasoy. Maraming salamat sa umabot nito. Ingat po tayong lahat. Thank you for watching and God bless you all. Bye-bye.